Hi guys! Ito na pala yung continuation ng ano, value dollar. Ayan, namili ako ng yung pabango na tagi one dollar. <laughs> Tapos, dagdag na coffee. Ayan, isang isang coffee. And then, spaghetti sauce, coffee, chocolate ang mga yan. Ayan guys. Ayan. And then, ito yung spaghetti. Toothbrush. Ayan, mga chocolate kasi maraming mga pamangkin. Ito, nagustuhan ng pamangkin ko tong Indo, ano to? Indomie. Tapos, itong Chinese medicine. And then, yan, pads. Ayan lang. Tapos, Toblerone. Ayan. Babalik ako sa IKEA, guys. Guys, dito na naman ako sa IKEA. May kulang kasi. Kaya bumalik ako dito. Ayan. Ewan ko kung ano. Ano, pagpatungan ng ano ng kurtina. Pagpatungan ng kurtina ang kukunin ko dito. Ang ganito, oh. Ang ganito. Mahal din pala, oh. Shit. What's up guys? I-haul ko lang yung binili ko sa Uniqlo at IKEA. Ito. <laughs> Ito siya guys. Ewan kung baka hindi kasya sa kapatid ko to. Kasi daw kapag ano, kapag pumupunta sila sa bundok, malamig daw dun. Tapos, ayun, kalaban nila lamig. Tapos yung ano, yung linta, yung kumakapit sa katawan. So, dahil malamig daw dun, binilhan ko ng ganito oh, sa Uniqlo. Ganyan.
Ewan ko kung kasya. Ala. Bali, bali dalawa. Ewan ko kung kasya sa kanila to. Parang hindi. Kasi trinay ko yung isa is ano, medyo kasya sa akin, medyo maluwang unti. Pero lalaki ang mga kapatid ko. Lalo na yung isang laki ng katawan. Ayan. Siguro, yung mas malaki ng katawan, ito yung ito yung bibigay ko. Ayan. Ganito yung kulay na kinuha ko guys kasi ano, kasi ganito yung uniform nila, yung kulay. Yung isa, yung isa kong kapatid, hindi naman siya napunta sa bundok. So, yung dalawa lang ang binilhan ko. Yan. Magkaparehas. Yan siya. At saka, bumili ako ng mahabang medyas nila, oh. Mura din, mura na sa Uniqlo to. Apat na fifteen dollars. Apat na ganito. Iba't ibang kulay ang kinuha ko. Bali, bali apat pala na ganitong nakuha ko. Yung, yung isang green, hindi ano, masyadong, ah, hindi sila magkakulay, oh. Ayan. Tapos, kay Bayaw. Yan. Tapos, apat din na ganito. Apat. Bali, dalawang tiga, apat ang binili ko siya. <laughs> At saka ipa, isang panty. Pakita talaga yung panty. So, ito naman sa IKEA. Bumili pala ako ng floor mat. Ayan. Maganda kasi rubber, rubber yung ano, stick sa floor. So, yan. Bumili ako ng tatlo. Bali, parang two dollars ba isa or two ninety something. Parang, yeah, two something ang isa. And then, gloves. Tapos yung ganito, oh. Bumili ako. Ito yung, ano, ito yung pinuntahan ko doon. Binalikan ko. Yung pagsabitan ng kurtina. I-drill, i-drill ba yung tawag doon? I-drill nila sa, i-drill nila sa, sa may bintana. Kaya ako bumili ng ganito. Kasi, kaya, kaya ako bumili ng ganito. Bali, doon sa sala muna yung lagyan ng ano, ay palitan ng kurtina. Bali, tatlo. Tatlo yung window sa, sa, sa sala.
Bumili ako ng anim, two, four, six. Bumili ako ng dalawa. Tag-isa kami ng kapatid ko. Kasi sometimes pag bibili ako ng something, kailangan ko to. So, bigyan ko siya ng isa para para pag tanungin ko kung anong measure yung nasa bahay, gagamitin niya to. Meron yung sa kay father, kaso lang wala lang, bumili ako pa, bumili pa ako ng isa para ano, mas maliit. Bumili. So, yan lang guys. Nakagastos Inday. Thank you for watching. Ingat lagi. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa mga nagasuporta sa akin palagi. And comment lang kayo guys para makabalik naman ako. Ayan. Thank you for watching. Bye!